Ano sira ng bike mo, tay?
Yun.
Ano sira?
Yung arayo, yung ano, rim. Sira, yun.
Ah, saan ka pa ba uwi?
Yun, sa ano, Pespo. Tay, tay, tay.
Fishport?
Ayun, nabali ito, oh, putol, oh.
Gilid mo muna ron, tay. Kaya ko gawa ng paraan yan.
Saan?
Oh, eto ah.
Oh, hindi.
Kada preno mo, habang tumatagal luminipis to.
Oh, hindi.
Ay, gagawa lang muna natin ng paraan para lang makauwi ka. Kasi, tay, biyak na pala yung interior mo.
Yak.
Ayan oh.
Ay, naano yun sa ano?
Tay mo ko rito, bibili kita ng interior.
Oh. No? Bili.
Hindi, ako na bahala, tay. Sagot na kita. Tay, tay mo ko rito ah.
Oh.
Papapalitan ko ng rim tsaka ng interior. Pwede magpagawa? Papagawa, sir? Papapalitan sana ng ano, ng rim kasi ito na napudpud na kapipreno. Magkano lahat, sir? Ito pa, 650.
Nago mo?
Ayan tayo, ayos na.
Ha?
Okay na.
Bago yan?
Testing natin. Ayan, okay na tay.
Ha?
Okay na.
Ano?
Huwag nyo na alalahanin yun, tay. Okay na yun.
Ano yun?
Itabi nyo na ho yan.
Ayan, sa'yo.
Hindi, okay lang yun, tay. Nagre-rescue ako ng mga ano, nasisiraan sa daan. Okay na yun. Ang mahalaga, makauwi ka. Ha?
Taga rito ka lang?
Ah, Binangonan po. Binangonan. Pauwi na ako eh. Nakita kita naglalakad eh.
Thank you, ah.
Oh, wala nga naman po. Wala nga naman. Sige po. Ay, makakauwi ka na niyan. May kapote ka ba?
Wala, mamaya na ako.
Wala kapote?
Ato tayo. Magkapote ka.
Kaya naman sa'yo.
Eh, kasi umuulan tayo, magkakasakit ka pagka sumuong ka sa ulan, galing ka sa trabaho.
Paano babalik ko ito sa'yo pag nakita tayo ulit?
<laughs> Hindi tayo, ang gawin mo, pag makita kang masiraan, ipasa mo lang sa kanya yung ginawa ko sa'yo. Okay na yan.
Oh.
Yan, tapos ganun mo.
Thank you.
Oh.
Paano sa makaganti?
Yan.
Oy.
Ayan tayo, okay na yan. Makakauwi ka na yan.
Oh, ikaw.
Sige, ingat po tayo, ingat. Sige, ingat sa biyahe.